Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Lahat ng gusto ko ay susundin nyo. Ang magkamali ay pipingutin ko. Ganito po ang naging larawan. Si nanay, sa umaga pagdilat pa lang ay kita ko na agad ang kanyang ganda. Ramdam ko ang init ng kanyang balat tuwing kami magkayakap. Ganito namin simulan ang bawat araw. Hanggang sa dumating si tatay. Sinong mag-aakalang ang haligi namin ang siya rin sa amin maglilibing? Siyang nangako ng pagbabago ang mismong kikitil sa'yo. Hindi ko rin naman inasahang magiging ganito ang kwento. Hindi ko alam na mapaghangad pala ang kanyang puso at para sa sakit ng ilaw ng tahanan ay ganitong klase ng lunas ang inialay para sa kanyang karamdaman. Maging sina kuya at si ate, sila ngayon naghahain na ng kape. Nakapagtataka. Hindi pa naman tumitigil si nanay sa paghinga, ngunit ngayon pa lang ay binuburol na nila. Walang ganitong klase ng lamay ang karapat-dapat sa kanya. Sila ang mga nauunang lumapang kahit anong ihain sa harapan. Gusto ko silang pagsabihan, ngunit paano kung hindi nila alam ang gamit ng kanilang mga tenga? Paano kung magaling lang sila sa pagnguya at hindi sa paghimay? Naaalala ko pa rin kung paano giniit si nanay. Kaya kapag nakakaramdam ako ng ganitong klase ng galit, dapat ay huwag akong magpapakalma dahil ito ang magiging dahilan ng aking paglaban. Tirik ang dilaw na araw noon. Habang humawagayway ang asul sa langit at pula sa lupa, nang matunghayan ko kung paano binalot ng dugo ang kanyang palad, Nay. Patawad. At wala man lang akong nagawa. Hindi ko man lang napigilan ng paniniil sa'yo ng sarili mong mga anak. Ang tunog ng paghele mo sa akin napalitan na ng putok ng baril at pag-iyak. Hindi ka namin sa ganitong paraan dapat maalala. Ngayon, hindi ko na mabuo sa aking isipan ang kurba ng iyong ngiti at pag-indak ng iyong mga labi. Dahil tuwing naaalala kita, wala na akong ibang maisip kundi ang pagdanak ng kasalanan sa iyong mga kalsada. At kapag itong tahanan ay naging gapos na lumaban ka, gisingin ang diwa, hindi tayo dapat maduwag sa sarili nating bayan. Tayo ang may hawak ng kapangyarihan. Madalas man ay tinapay lang ang hain sa hapag kapag tanghalian. Pero wala kang maririnig na reklamo rito sa aming tahanan. Pero, pero paano kung hindi na tayo kontento sa araw-araw na tinapay na alay ni tatay? Paano kung hindi na napapainit ang ating sikmura ng kape na alay ni na kuya at ni ate? Hindi naman natin maaaring lulunin na lang lahat ng nangyayari. Pero Pero paano kung, kung kumakalam na ang sikmura, kaya wala na tayong magawa, na kahit pumapait na ang lasa ay hindi natin ito magawang iluwa? Paano tayo lalaya kung ang bawat salita ay tinatawag nilang reklamo at ang bawat pagkilos ay tinatapatan nila ng kaso? Hindi na lang ito paglalaro. Hindi na lang kamay natin ang nagbabanggaan dito. Ito'y pagbangga rin ng bala sa ating ulo, Pilipino! Alalahanin mo kung paano mo minahal si nanay nung una. Kakayanin mo ba bang matulog ng mahimbing sa gabing hindi na siya muling mayayakap sa umaga? At kapag itong dilaw na araw ay lumubog na, kapag ang asul ay naging pula, patuloy kang lumaban. Hindi ito ang tanda ng ating katapusan.